Good morning mga idol, at ngayon ay nagtanim tayo ng saging ito, yung maliit na to.
Station Hotline, Police Captain Minion de Joseph, Hepe it Aklan PNP.
Kakatanim ko lang yan at saka ito.
Sabi niya gutom man mga kaibahan.
Kaso lubat pa yung cellphone ko kaya hindi ko na video.
Magandang umaga sa lahat, no, lalo na sa tagapanood ng mga radio stations na ito.
Bali apat sila yan. Ayun yung isa oh.
So, nag-umpisa po ito yung may rape case po tayo noong January 29.
Walang dahon lang yon. Ayun yung isa, may dahon siya. Yung maliit na yun. Tapos tatanim tayo ng mga gabi dito. Tanim na natin yung gabi natin kasi alas 7 ang ano, alas 7 ang ano ng
So, for 4 days, hindi tayo natulog talaga with the help ng ating mga taga-Tangalan ng Kalibo. So, gusto ko talaga ma-recognize sila.
ang ano, alas 7 ang ano ng high tide, low tide.
Yung head natin sa ating General Invest, pwedeng mabigyan ng recognition.
Low tide pala yung low tide.
<laughs> Yes. So, yung intel natin, si Sir Chi, kindly plus them.
Kaya tatanim na natin ito.
Gusto ko talaga ma-recognize sila, WCPD and isa sa mga intel din ng Kalibo. So, for 4 days hindi tayo natulog. And since then, sa 4 days na yon is ongoing yung transaction ng pagbibinta niya ng robbed na cellphone from the victim, from the rape victim.
Kaya ito is tatanim na natin sila para after 3 months meron na tayong makuha ulit.
So, continuous yun. So, ako talaga isa sa mga nagpanggap na bibili kasi ongoing yung ano, yung tawag niya gamit yung cellphone din ng victim.
Pero dapat hindi siya malalim. At bungkalin lang natin ang kanyang ano ng malambot para pag magkaroon ng laman is malambot.
So, nagko-contact siya using the account of the victim doon sa mga gustong bumili. So, I pretended as one of the buyer. So, na-consummate ito nung kanina is by 8:30, dito nga sa Banga, yung kasunduan namin na bibilhin ko.
Mababaw lang yan siya para tatambakan lang natin ng lupa ang kanyang taas.
So, I gave her the amount of 2,000 in exchange of the cellular phone.
Ganyan.
So, pagkatapos nun, behind sa akin is the rape victim. So, may signal lang kami na ginamit if possible na siya yung suspect talaga for raping the victim.
Tumubo na siya. At
So, nung nag-go signal na, bali, nag-effect talaga ako doon talaga, in-hold ko na siya nung nag-exchange na kami ng cellphone and the money.
hindi pa tayo pwedeng mag-spray kasi meron mahamog pa.
So, yun na. After that, pero prior for that, nag-coordinate na ako sa Banga Police Station for an entrapment operation.
Pa kailangan mag-spray dahil mahamog pa siya. So, ito muna ang gagawin natin. Kaunti na lang kasi tinanim ko na yung iba.
So, for now, yun lang ang masasabi ko. Pero sa naging mahirap sa kapulisan dahil yung modus ng ating suspect.
Ay, nabali pala ang laman niya. Maliit. May laman na maliit na hindi ko kinuha.
So, I will grab this opportunity, no, na panawagan yung mga nabiktima na hindi pa nagre-report.
Mas lalong nabali.
Kasi base sa investigasyon namin, hindi lang isa yung victim. Prior to that day na na-consummate yung rape sa isang victim, may dinala na siya doon na babae. So we are looking for that girl, kung baka ma-identify niya din ito. So the suspect is not from Aklan.
But he is familiar of the crime scene dahil pabalik-balik na siguro nagdadala doon.
So marami na siyang ano yung
Saan yung crime scene?
So yung crime scene natin is one of the barangay of Tangalan. So secluded siya na area. Pag pinuntahan mo, you will travel more or less mga 20 to 30 minutes from the main road.
Tangalan, Aklan.
Yung description ng ating crime scene is bundok talaga siya. So the rape was consummated and the worst was he attempted to murder or maybe, yes. Dahil sinakal niya, hinulog niya sa bangin, and he checked the victim kung buhay pa.
Pag ano yan is kukultibitin naman natin yan. Pag tumubo na siya, kukultivate natin ng padahan-dahan.
Nung nakita ng victim na nandun pa yung suspect, talagang nagpatihulog na lang doon sa 50 meters na bangin. Yes, so sobrang lalim talaga and may mga kahoy doon. So for now, he is recovering. Under din siya sa protection ng ating mga kapulisan and DSWD. So victim natin is 17 years old.
Paano siya nag-report, ma'am, sa Tangalan Municipal Police Station?
So after the incident na nahulog na siya sa bangin, nawalan siya ng malay. Then when she recovered, naglakad pa siya sa patag na malayo. Tapos may bundok pa bago siya nakakita ng bahay na makatulong sa kanya. During that time, naked yung ating victim.
Yan. Bali, tatlo na lang.
Yes. So yung literal na rape talaga na parang sa pelikula, yun talaga yung nangyari.
Tatlo na lang ang ating itatanim.
So ito yung gusto ko rin i-grab na opportunity na i-aware yung mga
Mag-i-spray rin kasi ako ng gamot para mawala yung mga damo.
nag-reply doon sa mga nag-offer ng job. Kasi yung suspect natin is gumawa ng 7 dummy account para makapag-invite ng mga victim. So pumasok siya sa ano yun? Aklan Job Hiring. So may GC doon siya pumasok. So nakita namin, no, voluntaryo niya din na binuksan yung cellphone niya at nakita natin na at inamin niya din na may mga accounts siya na ginagamit to convince doon sa magiging victims niya. So we are expanding our investigation with regards to sa ganitong sitwasyon dahil baka sa ibang lugar meron din siyang naging biktima dahil nung kiniscroll niya yung cellphone niya is marami siyang ini-invite na mga girls coming from different places.
Okay. Oh. Kailangan natin na magsipag para may kakainin tayo. Pagdating ni ng asawa ko is ito. Sigurado may mga laman na to.
So isa din ito kung bakit nandito siya sa Banga is he is planning to meet another victim.
Meron na siya pang merienda sa umaga, sa hapon, pang agahan at merienda.
Nakita
Meron kaming pang merienda sa agahan.
Ah,
Pag
sa Nabas.
so yung sa Nabas case, I coordinated sa investigator and
na-cultivate na ano na to na nagkalaman or sa gustong kumain na
per information na parang naka-CBU na yung case nila.
mga kamag-anak ko na pumunta dito at manguha ay
So probably they have a suspect. So parang hindi na natin mai-relate.
meron silang makuha.
Pero yung ginawa din namin is we sent a photo of him, of the suspect, doon sa mga investigador ng Nabas.
Dulas.
Baka may witness na maka-identify din sa kanya kasi isa din sa mga messages niya is nagda-drop by din siya ng mga munisipyo like Ibajay and Nabas.
Ano po yung mga ginapromesa niya sa mga babae na ginahire niya?
So yung pinopromesa niya sa mga babae is ganito, nag-post siya kasi ng job hiring na assistant doon sa bakery ng tita niya.
Pagod din.
So, papupuntahin sa isang lugar yung victim, tapos nung magkita na, they will transfer to another place.
Mapagod din ang magtanim ay hindi biro. Pero dito maganda, umaga pa lang pinapawisan ka na.
It's because na yung place na doon wala nang bakante. So, they have to go to another munisipyo.
Kaya nawawala na yung mga sakit-sakit ko sa katawan ko.
And during the travel, nag-alibay siya na magstay muna doon sa may Tangalan because nandun yung auntie niya na may-ari ng bakery.
So dadalhin natin ang sprayer natin sa baba din ngayon dahil ititesting natin ang kanyang
So, that's the opportunity na gawin yung crime. Yes.
ano, ititesting natin ang kanyang
Conversation niya.
Yung way,
pito dahil kakakabili ko
Ang language niya.
language niya is Tagalog.
lang ng kanyang pito.
Yung biktima, paano po napaniwala ng suspect na hiring sila ng trabaho?
Yun nga, una-una, we are considering na bata yung victim. So, madali mo siya talaga ma-convince at the age of 17. So, aside from that, yun nga, yung sinasabi ko na yung, ano ba yung page na trusted naman yung page. Yung hindi lang na trusted is yung members daw na nagpo-post. So, yun yung modus niya. Actually, kanina siya din mismo nag-scroll. Almost how many girls yung ka-conversation niya. Inviting them na magtrabaho.
Paano ho yan, ma'am? Eh, sinabi niya na hindi daw sa kanya itong mga na-recover na baril at saka yung cellphone.
So we are not surprised sa ganyang rason, no? Hindi na bago sa ating mga kapulisan ang ganyang mga rason. So narinig ko rin kanina that na dumaan daw siya sa pier, sa scanner. So from Caticlan to Banga, maraming opportunity na may madaanan kung saan-saan.
So, yun lang din yung depensa ng ating kapulisan.
Meron na ho kayong background sa suspect kung meron siyang previous ng kaso sa ibang municipality or?
So wala talaga kami kay this is the first time talaga na na-identify siya. So maraming coordination from Malay, Kalibo, Antique yung ginawa ng ating mga investigador, ating mga officers sa Intel.
Okay. Isa. Isa na lang. Isa. Ito na lang. Last.
So ito yung very successful.
Sana ay lumaman kayo ng maraming marami.